Butas oh. Ito naman guys, para mga tinabas. Yung lalaki.
Ito, parang hinukay.
Ito naman. Ay, butas.
Yan, tapos may may butas din doon. Yung tatlo pa lang.
Yung mga butas guys oh.
Hmm.
Meron pa dito. Bale tatlo.
Hmm, one.
One, two, three.
Ito parang para siyang kwan.
Ito namang isa parang
Parang parang eight, no?
apak ng parang eight, pero parang apak din ang tao no.
Parang eight. Tapos meron din kan doon, oh.
Ayan mga gems, yung mga bato dito kakaiba. Kasi yung mga mostly itong mga bato na ito is nasa tabing dagat lang ata mata natin matatagpuan. Pero andito po tayo sa tuktok ng bundok. So dun sa kabilang bundok guys, maraming corals dito naman. Ayan oh. Yung mga bato dito parang papel or mga flat flat surface. Tsaka parang semento siya. Try natin makahanap ng fossil dito. Bato na yan oh. So far wala pa eh, wala pa tayong nakakita ano. Wala pa tayong nakitang fossil. Sa mga bato dito, more on ano siya, may mga butas ayan oh. May malaking bato dun. Puntahan natin. Laking butas oh.
<coughs> Excuse me. Butas. So sa mga treasure hunter, ginagawa nila atang treasure sign yan. So wala lang akong alam sa mga treasure hunt, uh, treasure sign, sign, Tre treasure sign. Yan. Ito, ang laking tipak na bato.
Ito, ito, parang ano?
Ito guys, oh, parang
Parang sinadya.
sinadya siya, oh. Doon pa. Para bang yung mga bato na yan, pinatong-patong lang.
Oh. Buhay na.
Yung kapatid ko, kasama ko sa pag-explore dito sa area na to.
Hmm. Yun, may apal bunga ko ano, mabutas.
So ito, parang, ay, calcite.
Um, may nauna na pala dito, oh.
Calcite stone.
May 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 nagbasag.
Ayan oh guys. Ito yung calcite. Calcite stone guys, oh. Oh.
Butas yan. Ano? Bilas. So, so, umiyak siya pati
Tsaka ano guys, oh.
uh, sinadya siya. Ginawa.
Yung mga bato dito guys, parang sinadya talaga.
Ang tao.
You know. Tsaka may nakita ko malaking butas, oh. Ito yung malaking butas. Calcite bin, oh. Yan guys, oh. Butas, oh. Tingnan natin doon sa kabila. Yan, butas. So napapansin ko dito, maraming butas yung mga bato. So bale dito, ito yung butas ng kabila. Yan, oh. Laking butas. Ano kayang sign yan? Comment nga dyan sa comment section yung mga treasure hunter dyan na mga Yamashita treasure in enthusiast. Kung anong sign to. Yan, oh. Yung butas.
Malaking kayamanan yan pag uh, totoong may kayamanan. Ayan. Ito kalsa ito.
Oh, parang sinadya. Yan.
Ito naman guys, para mga tinabas. Yung lalaki.
Ito. Parang hinukay.
Ito naman. Ay, butas.
Yan, tapos may may butas din doon. Tatlo pa lang.
Yun yung mga butas guys oh.
Hmm.
Meron pa dito. Bale tatlo.
Hmm, one.
One, two, three.
Ito parang parang pa
Ito namang isa parang
parang parang eight no.
apak ng parang eight, pero parang apak din ang tao no.
Parang eight. Tapos meron din pan doon, oh, sign doon, oh, ano, yung parang Chinese.
Treasure sign ata yan to guys. Ito may butas rin dito.
Ito oh. May parang sign oh.
Ayan, parang sign daw.
Yun oh. Dito oh. Word word. Yan.
Ito may butas rin guys oh. Straight oh.
Huh?
Straight yung butas. Ano, lusot siya dun.
Parang ito. Parang three.
Ayun guys oh.
Eight.
Mga Yamashita enthusiast dyan.
Three.
Comment nyo lang sa comment section kung anong sign ito. Turo nyo naman sa amin, baka may kayamanan dito. You know, lusot siya dito. Ito yung butas oh. Meron pang butas dito.
Oh, street pala oh. Kasi
Kung titingnan nyo guys, straight. Straight talaga oh. Ayan oh. Gandang sign to.
meron pang kwan doon. Sa malalim din na butas. Ano, may butas pa dito.
Yan, yan, yan. Nakita ko na yan.
Hmm. Ito pa, oh, may butas.
Ito guys, may butas rin. Perfect mga butas na to. Parang binutasan ng sinadyang binutasan talaga. Madami pa dito guys oh. Mga bato na may mga butas-butas. Yan. Marami pa hanggang dun oh.
Hindi pa, may butas pa doon oh.
Ayan, dito guys, uh, galing kami dun sa baba. So nakita namin itong mga kakaibang bato dito. Ayan o. So hindi siya supposed to be here kasi as I noticed guys, oh, yung mga bato dito is bato ng ano, dagat. Ayan. Ayan. So, kasama ko pa rin yung kapatid ko. Nauna na sa akin. So bali, ang lalaki ng bato dito. Try natin makahanap ng ano dito, fossil. Ayan. Gandang bato. Kasi yung mga bato dito guys, ano, may mga butas-butas. Ayan o. Butas. Ayan o, may butas. Ganda ng mga bato dito. Yung kaninang pinuntahan namin, maraming mga fossilized coral. Dito naman na part, sa kabilang part ng bundok. Ayan o, yung mga bato dito, ano, malalapad at saka malalaki. Ayan, tas maraming butas. So far, wala pa akong nakitang kuan. Wala pa akong nakitang fossil. Ano, para mga stone block. Oh. Ayan. Oh, eto malaking sign din ito. Ano? May butas rin. Yan guys, oh. Ah, natural lang ba yan or Yamashita treasure sign?
Yung dyan, dyan, oh. Yung pinakamataas.
Oh.
May bahay na pala dyan, oh.
Ayan guys, narating na namin dito yung tuktok. And still, marami pa rin dito mga bato. Ayan oh.
Hmm. May sign din, oh.
May maraming butas pa.
Ano sign? Parang kwan siya, oh. Hmm. Tapos parang bundok. Sinasabi diretso.
Ito ata yung nakikita natin sa mapa nga parang wall na mahaba.
Siguro.
So bali ito guys, yung itong rock formation na to. Ito yung nakikita namin sa mapa na parang parang wall. So talagang parang wall nga naman talaga oh. Parang yung mga bato dito, parang sinadyang i-ano, ipatong-patong. Uy, bata pa yun oh. Tukmo. Doon. May lumipad na ibon guys. So ito naman parang ano, yun. Kakaiba yung hugis ng mga bato dito. Oo. Kung di ako nagkakamali, itong mga bato na ito is, I mean yung part na ito is I think fault line siya. Kasi itong mga ganitong klaseng bato is makikita lang sa pinakailalim na part ng ating mundo. And kung titingnan natin sa mapa, ayan, parang wall, may mga wall na nakikita. Para siyang umusbong or umusli na part ng lupa. So makikita mo sa mapa guys, ayan o, kung nakikita nyo, parang wall siya, ayan, mahaba. So yung area na yan, andyan kami ngayon. Ayan o.
Ayan, so far wala kami nakita ditong fossils, pero uh, limited time lang kasi kaming punta dito. So hindi namin na so, uh, for example lang kasi pag uh, fossil yung hinahanap natin is dapat may ano tayo. Ano yan? Bato guys na may tatlong butas. Dapat may ano, hammer or chisel tayo na pang ano natin sa mga bato para ma-reveal natin yung mga, kung may fossil man, mga ancient creatures na nanirahan millions of years ago na na-instinct na wala na ngayon. Ayan, so I think that's it for today's video guys. So it's a great experience na na-explore namin tong area na to. Ganda. So may mga, mga rock formation dito. Ang daming mga butas na ano. Tsaka yung mga bato dito guys, para siyang mga wall, mga tinipak or tinabas. Sinadyang tinabas. Yan. Parang B naman na tinabas. And as you can see, parang ano siya oh. Meron siyang ito para siyang pinutol. Ginamitan ng uh, machine na parang matabas. Siguro, ewan ko lang kung anong technology ang ginagamit ng mga sinaunang Pilipino or sinaunang tao, kung tao man gumawa nito. Yan oh. Straight na straight yan. So i-try siguro i-cut. Hindi na tuloy. Pero yung mga iba dito talagang sinadya atang kinat ito. Tsaka may mga butas, ayan, malalaking butas guys. Marami dito. So it's a great experience, ayan, malalapad na bato. So that's it guys, thank you for watching. So i-comment nyo na lang yung mga opinion nyo dyan sa comment section kung ano yung mga ibig sabihin ng mga butas na straight na nakita natin kani-kanina lang. So marami dito nagkalat, more on na uh, mabutas, may butas pa ngayon oh. Comment kayo sa comment section kung anong klase ng mga bato to and normal na ba yung mga karoon ng butas ng ganyan. Ayan. I appreciate your comment dyan sa comment section.